Ngayong araw lang ng Miyerkules, July thirty-one sa taong ito ng twenty twenty-four ay napatay sa isang airstrike ang top leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa syudad ng Tehran, ang kapital ng bansang Iran, kung saan nagbigay agad ng pahayag ang gobyerno ng Iran na talagang ipaghihiganti nila ang pagkamatay ni Haniyeh at sisiguraduhin nilang mananagot ang Israel sa kanilang ginawa sa leader ng Hamas. Ito ang kwento ng pagpaslang ng Israel kay Ismail Haniyeh, ang pinakamataas na leader ng Hamas na napaslang ng mga Hudyo simula nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza Strip noong October seven, twenty twenty-three.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Kahapon lang ng July thirty sa taong ito ay dumalo pa ang leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa inaugurasyon ng bagong presidente ng Iran sa syudad ng Tehran, ang kapital ng Iran, kung saan matapos ang pagdalo nito sa inaugurasyon ay dumiretso na ang kilabot na leader ng Hamas sa kanyang tinutuluyang bahay na nasa loob rin ng Tehran. Pero sa araw na ito ay biglang tinamaan ng isang airstrike ang tinutuluyan ni Haniyeh sa Tehran, kung saan nagbigay naman kaagad ng pahayag ang gobyerno ng Iran na pananagutin nila ang Israel sa ginawa nito sa leader ng Hamas. Hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa nagbibigay ng pahayag ang Israel sa pangyayari, partikular kay Ismail Haniyeh. Pero alam na ng lahat na wala namang ibang titira pa kay Haniyeh kundi ang mga Hudyo dahil sa posisyon ni Haniyeh sa Hamas at dahil na rin sa katigasan nitong makipagsundo sa mga Hudyo kahit pa man na na-overrun na ng Israel ang buong Gaza, ay matigas pa rin ito at patuloy na nananawagan sa kanyang mga militanteng grupo na Hamas na ipagpatuloy ang laban sa Gaza kahit pa man na libu-libong sibilyan na ang namatay sa bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza na nagsimula noong October seven sa nakaraang taon.
Pero nagbigay ng pahayag ang Israel na napatay nila sa isang airstrike ang isang top leader ng Hezbollah sa kanilang isinagawang airstrike sa syudad ng Beirut, ang kapital ng Lebanon, bilang ganti ng Israel sa pang-aatake ng Hezbollah sa Golan Heights na ikinamatay ng labing dalawang sibilyang Hudyo. Makalipas ang ilang oras matapos ang pagbigay ng pahayag na ito ng Israel, ay isinunod ng itinumba ng Israel si Haniyeh sa syudad ng Tehran na ikinagalit ng mga Iranians at kung ano-anong pagbabanta ang ibinigay nito sa Israel dahil napahiya na naman sila sa ginawang airstrike ng Israel na sa mismong kapital pa ng Iran isinigawa ang airstrike na hindi nila napigilan. Samantala, nagbigay rin naman ng pahayag ang gobyerno ng Lebanon na dapat nang paghandaan ng Israel ang paghihiganti ng Hezbollah sa pag-atake nito sa syudad ng Beirut. At sa panahong ito daw ay pagtutulungan na nila ng Iran ang Israel hanggang sa tuluyan na itong mawasak. Pero lahat ng ito ay puro pagbabanta lamang at hindi rin naman ito aatrasan ng Israel dahil ilang beses na itong pinagtulungan ng mga Arabong bansa ay palagi naman itong nananalo sa digmaan at napakataas na ng experience ng Israel sa digmaan simula pa nang itatag ang bansa noong nineteen forty-eight ay palagi na itong nakikipagdigmaan sa kanilang mga karatig bansa. Nagbigay rin naman kaagad ng pahayag ang Secretary of Defense ng U S na si Lloyd Austin na wag na sanang i-escalate pa ng Iran, Lebanon at Israel ang tensyon para maiwasan ang napakalaking gulo sa Middle East at dapat daw munang manaig ang diplomasya para maiwasan ang all-out war sa pagitan ng Israel, Hezbollah at Iran. Pero dahil sa pangyayari ngayon na inatake na ng Israel ang kapital ng Lebanon at napatay pa nito ang isang top leader ng Hezbollah, dagdag pa rito ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh sa Tehran ay paniguradong anumang oras ay talagang sisiklab na ang isang malawakang digmaan sa Middle East. Dahil patay na si Haniyeh ay sino na lang ang magtutuloy sa negosasyon ng kapayapaan sa pagitan ng Hamas at Israel? At higit sa lahat ay paano na ngayon maibabalik ang mga hostages ng Hamas? Kaya paniguradong isang malaking gulo ang sisiklab anumang oras sa rehiyon. Dahil bago pinaslang si Haniyeh, ito ang siyang nakikipagnegosasyon sa mga peace deal sa pagitan ng Israel at Hamas, kung saan ilang beses na rin sinabi ni Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, na napakatigas ni Haniyeh sa lahat ng negosasyon at palaging nagpapalusot ng kung ano-ano Kung ano-ano rin ang mga demands nito na para daw pinapatagal lang ni Haniyeh ang negosasyon para kumuha ng simpatya sa iba't ibang panig ng mundo na suportahan ang pakikibaka ng mga Palestino sa Gaza. Sa pangyayari ngayon na napatay na si Ismail Haniyeh sa Iran ay paniguradong tapos na ang negosasyon sa pagitan ng Israel at Hamas dahil baka tinanggap na ng gobyerno ng Israel na wala na ang mga hostages ng Hamas, kaya napagdesisyonan nilang iligpit na lang si Haniyeh para tuluyan na ring bumagsak ang Hamas sa Gaza at matapos na ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Pero isa lang ang sigurado ngayon na anumang oras ay sisiklab na ang malawakang digmaan sa Middle East dahil sa napakataas ng tensyon ngayon sa rehiyon, kung saan paniguradong aataking muli ang Hezbollah sa Israel habang kinakailangan rin namang gumawa ng aksyon ng Iran matapos ang kahiyahiyang pagpasok ng airstrike sa kanilang kapital, ang siyudad ng Tehran. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.